Kaya kami po ay sasakay na ni Kadilag.
Wow!
Merienda time.
Ay, thank you po.
Sa lubong. Mga college na parang kailan laang.
Mga college na.
<laughs>
Kamusta naman ang inyong pag-aaral? Okay naman.
Maganda itong dorm nila, hani, nakaka-relax. Malinis pati, maimpis.
May pag ganito ang daw, eh, baka lagi takbuhan.
<laughs> Hello po mga kadilag.
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel. So for today's vlog ay narito po si Kagwapo lang sa bahay. At dito na po kami nag-dinner. Maya-maya po ay pauwi na din siya dahil maaga po kami bukas.
Yan. So, bukas po mga kadilag ay kami po ay paluwas. At ako po ay nagpasama kay Kadilag dahil naka-schedule na po ako para sa annual check-up. Dahil Kadilag sa LGU ay merong parang pribilehiyo o benepisyo kami na taon-taon ay kami ay merong benepisyo na pwedeng magpa-check up. So ako po ay oh, kahit saan.
At yun ay kahit saan. Kahit saan referral.
So dati po ay kami ay ako sa Tagaytay. Kaya lang ako medyo nalalayuan dahil kapag kami nag-commute ay tatlong sakay.
Okay.
Ay ngayon ay mas napili ko na sa Maynila dahil isang sakay lamang. At isa pa, pwede tayong makituloy kana Idro at kana ako si Mahal.
Tapos ay pinakanggala na rin.
Yan. Pinakanggala na rin mga kadilag.
<laughs> Kaya po ako yung sinama niya eh. Kaya isasama po niya ako dahil yun nga, gagala daw po kami after.
Yan. So, bukas mga kadilag ay biyahe natin. Pero ang aking pinakang check-up ay sa Thursday pa. So, parang sa isang araw pa.
Okay.
So, bukas ay pwedeng biyahe after na ipahinga. Tapos kung may time pa, ay pwede rin tayong maggala mga kadilag sa Manila.
Kunwari may time pa ay dahil din naman sabi niya kanina, alogs, alis tayo dito 6 a.m.
<laughs> Yun talaga.
Tapos dadating tayo panigurado ng Manila ay tanghali.
Tanghali. Yan.
Hapon sa Intramuros tayo.
Yan. So, hindi pa po ako nakakapunta sa Intramuros. At yun ay, fun fact ay doon kinulong at
Wow! Fun fact. Hindi, ang fun fact doon ay ikaw ay nag-ilang years sa Maynila, tapos nagtrabaho, ay hindi pa po siya nakapunta.
oh, ilang taon na po akong nag-aral sa Maynila, nagtrabaho. Ay never pa po ako nakakapunta doon. Nakakapunta ko sa mga National Library, sa Luneta Park, National Museum. Pero sa Intramuros, lalo na sa Fort Santiago, yun yung gustong-gusto kong puntahan.
Oo.
So, ikaw yata nakapunta na doon ay.
Ay 3 beses.
Yeah.
Bukas po ay biyahe ng maagap. Kaya maagap din po siyang uuwi ngayon at maagap din po kaming matutulog.
Yeah. Yun. So, kita-kits mga kadilag para sa ating biyahe po bukas.
The next day.
At ako po ay nakaredy na. So inaantay ko na lang po si Lugs. Sabi niya ay alas 6 daw kami babiyahe, ay 5:53 na. <laughs> Ay wala pa. Kaya yun, baka mga alas 7 na po kami makabiyahe. Maliwanag na po. Maaga pa akong nagising mga kadilag. Alas 4 pa lang po ay gising na ako. At ngayon po ay mukhang mainit na naman ang panahon. Yan, at nandito na po si Lugs. Kadadating niya po. Hindi nakataabot ng pang alas 6.
Tama, sabi na lang at
Mali pa lang inform mo sa akin. Alas 6, pupunta ka dito sa bahay.
<laughs>
Hindi alas 6 ang biyahe. Next time ha. <laughs> At ako pa na may maagap na gising alas 4.
Yeah. So,
Alam mo yung ako'y laging on time.
<laughs>
Yeah. 6:10 na ay. Hindi nakataabot pang alas 7 na yan. Yan, at papunta na po kami ng bus terminal. At narito na po kami sa bus terminal dito po sa Infanta. Kami po ay nakabili na din ng ticket.
Kata pa na may tuwang-tuwa at akala ko'y aircon.
Oo.
Ayun pala ito, itong ordinary.
Yung next.
Oo.
Tapos ay ang susunod na biyahe ay pang alas 8 pa.
Pang alas 8 mga kadilag. So, <laughs> ako,
Ayan, lesson learned, dapat ay on time. At dahil yun daw sinundan ay Ann, ay 6:20 umalis.
oh, sayang ha.
Oo, oh, tingnan natin, naabot.
Kasi tayo abot.
Kaya,
Ako pa ay parang medyo napagod at ako'y galing sa EOC tapos ay may pasok pa.
oo, kahapon. Oo.
So parang napasarap yung aking tulog kaya medyo na-late.
Oo.
Pero tayo naman ay hindi nagmamadali mga kadilag.
Kaya nga, oo.
Ang dating natin doon ay posible tayo nasa tanghali na roon. Sakto lamang din dahil ang ating mga itinerary ay bukas pa talaga yung aking medical.
Okay.
So, ngayon ay tayo babiyahe, tas hapon ay gala.
Okay.
Makakapagpahinga pa naman tayo.
Oo. Kami lang po ay waiting dito sa may upuan.
Maya-maya naman tayo pabiyahe na rin.
Meanwhile.
Dahil isang oras pa po ang aantayin, ay kami po ay maglulugaw muna. May nakita po kaming lugawan. Yung pong aming motor ay hinabilin din po muna namin dito. Lugaw.
Lugaw.
Ara ka tayo makapag-agahan muna.
Lugaw po.
Lugaw nga po.
Opo.
Opo. Yan, so kami po ay narito na ni Kadilag at maglulugaw muna. Isang oras pa naman ang atang waiting.
Baka tayo maiwan ng bus.
<laughs> Malapit lang naman siya.
Kaya kanina yung sabi ko, ay baka si Luz ay medyo nagpain-in pa.
<laughs> Yan, maglulugaw po muna kami mga kadilag. Ito naman po ay malapit lang sa terminal. Pagkalabas ay terminal na kaagad.
Ito na po yung lugaw. Kami po'y kakain na.
Lugaw time.
Para may laman ng atang tiyan.
Yep. Ito may parang pinakang-banding na rin na.
Dahil mamaya-maya pa ang biyahe ay maigi makapag-almusal muna. Ngayon tuloy-tuloy ko baka mamaya.
<laughs> Ba't dara pa naman yung gamit ko?
<laughs> Nasa pa na may nakapagbayad na.
So tayo naman kagabi mga kadilag, dahil tayo ay makikituloy ka rin ito, ay tumawag na rin ako kay Ate Rose. Saka kay Mahal, in-inform ko rin sila. Kain po mga kadilag.
Tapos na po kaming kumain at papunta na po ulit kami sa terminal. Tama-tama, 7:16 na.
Ilang minutes na?
Oo. Time check mga kadilag at ngayon po ay 7:41 na. Ilang minutes na laang at paalis na po kami. Ang amin pong masasakyan ay ordinary.
Ordinary.
<laughs> Mainit pa naman.
<laughs>
<laughs> Okay lahat, mahangin naman pagka natakbo na.
Mahangin. 10 minutes na lamang po at paalis na yung bus, kaya kami po ay sasakay na ni Cadillac. Ah, sa ikalawa.
Yun.
Baka pwede mo lagay sa taas. Eh.
Sige, lalagay ko na lang dito sa taas ng ating gamit.
Paalis na po kami mga kadilag at yan, mag-update na lang po kami mamaya. Stop over po muna.
Stop over.
Paalis na po ulit. So kami po ngayon nasa Maragondon pala ang ilang oras pa.
Ilang
Update po at kami po ay nasa Maynila na.
Dito na tayo sa may Altura. Tayo ay sasababa ngayon sa may Pureza para makapag-inquire na rin ng pagpapamedical ko bukas.
Kami po ay nakababa na sa bus at dito na po kami dumiretso sa Jollibee Pureza. <laughs> Nagugutom na, di pa nag-lunch.
Gugutom na.
Ay 2:43 na po. Haba ng biyahe natin, honey.
Oo.
Traffic. Pili ka na. Naka-order na po si Logs ng pagkain. Wow! <laughs> Yan ang ating heavy lunch. <laughs> At lugaw lang kanina eh.
Kaya nga.
Wow. Laki ng chicken, honey. Super meal po ito. Okay, kami po'y kakain muna mga kadilag. At talagang gutom na.
Okay, let's eat.
<laughs> Let's eat.
Tapos na po kami kumain mga kadilag at maya-maya po ay palabas na kami para hanapin yung papagpamedikalan po ni Lugs.
So tayo ay magtatanong na para makita ko din yung kanilang package at kung ako ba ay magpapasking para malaman ko mga kadilag. At bukas yung ating schedule for medical.
Para bukas ay ready.
Okay.
So yan, at kami po ay galing na dito sa papagpamedikalan bukas ni Lugs at nakapag-inquire na po siya.
So naitanong natin ay 6 a.m. daw bukas na sila, 6:30. So pwede na tayo ng 6:30. At ako daw ay kailangan mag-fasting ng hanggang 11 p.m.
10 p.m. Okay.
Hindi na ako inom ng tubig, saka kakain.
Mula 11 p.m. hanggang kinabukasan.
11 p.m. hanggang kinabukasan.
Hanggang anong oras open sila?
6:30 bukas na raw. So 7 ay pwede na raw ako mag-start. Tapos ay, kaya lang hindi natin makukuha kaagad yung result. Kinabukasan. So sa Friday na natin makukuha. Kaya ang possible ay pwede na lang natin ipakuha kay Mahal.
Okay. Ay, pwede daw kumuha ay ibang tao.
Pwede raw, oo.
Okay. Sige, let's go.
Okay.
Kami po ay naglalakad na papunta sa sakayan ng jeep. At bali yung pong way doon sa clinic ay dito sa may PUP Pureza. Dito yata lug sa yung mga engineering, honey, kung di ako nagkakamali.
Engineering, kasi ito yung mga computer science.
So ito pong clinic na pinuntahan namin ay dati ko nang pinagpamedikalan sa trabaho.
Saan ikaw magwo-work noon?
Sa Newport.
Sa Newport, honey. Yan.
Na-recommend lang din ng kaibigan ko at mabilis tapos ay mura.
<laughs>
Tsaka malapit lang.
Ako na may familiar din dito sa Pureza. At nung ako estudyante pa, ay dito ako madalas sumakay papunta ng PUP Main.
Ayo. Malapit din lang naman dati yung school namin dito. Kanina nga habang naglalakad ka tayo, nakikita ko yung mga nakapang-Christian.
Naka-uniform, honey. Yan.
Nakakamiss college days.
<laughs>
Dito din dati yung dorm ng mga kaibigan ko. Kaya kami pagkakuha ay naggagala din dito.
Familiar ka rin, honey.
Oo, dun oh.
Ang kami po ay pasakay ng mga kadilag sa jeep. Punta na po kami sa dorm ni na Idro.
Nakababa na po kami sa jeep. At naglalakad na po kami papunta sa dorm po nila Mahal at Idro. So yan, bumili po kami ng pasalubong at dito din po sa may <laughs> malapit na sa kana Idro.
Malapit. Nakalimutan na natin bumili ng suman kanina.
Oh. Kaya nga ay.
Ito na lang Dunkin' Donut ang ating.
Tsaka sarado pa kanina.
Oh, maaga tayo.
Oo.
Yan, okay.
Yan, at nandito na po kami sa boarding house nila Mahal.
Mahal.
Wow!
Merienda time.
Pasalubong. Pasalubong. <laughs> Galing Infanta, joke lang.
Galing yung kanta.
Thank you.
Yes. 6 hours.
8 a.m. tayo umalis.
Oo. 6 hours din.
Lagpas pa.
Mahigit. At finally tayo ay narito na. Wala Mahal. So si Itroy wala. Baka may pasok. So narito si Mahal. Saka si Bibi Kim. Ayan, hinga muna tayo mga kadilag.
At parang tulog. Tulog si Nini.
Merienda time.
Merienda time. So, yan. Gising na din po si Kim.
Baby Kim.
<laughs> Break muna, break.
The time.
<laughs>
Break muna. Ano ito ay galing pang ano Earnshaw. <laughs> Hindi alam na si Earnshaw. Kaya ko lang binili.
Merienda na kayo.
Merienda muna. Sa inyo yan. Ang Kuya Idro.
Si...
Narito na rin pala si Baby Kim.
Oo.
Lumuwas kanina.
Ang Kuya Idro ay may pasok pa.
Pasok ang Kuya Idro. Pero ikay pabalik din Baby Kim sa birthday ni Mahal.
May pasok po ako ng Sabado.
Ah, may pasok ka? Pero lang ang babalik ko.
Mga college na parang kailan laang.
Mga college na.
<laughs>
Kamusta naman ang inyong pag-aaral? Okay naman.
Okay naman po.
Iba-ibang school, han eh. Si Baby Kim ay sa NU, UE, tapos si Mahal ay sa PUP. Ayan. Kain ka na rin.
Merienda po muna sila. Ako'y busog pa.
Ako medyo busog pa.
Oo.
Yan, merienda time.
Kami maya-maya ay gagayak din at kami may pupuntahan ng tito.
Kami paalis. Kami ay
Ay baka pala, ay kaya baka sila ay magre-reviewhan eh.
kayo ba may exam?
<laughs>
Magre-review kayo. Kami pupuntang Fort Santiago sa Intramuros.
<laughs> Maganda ba doon? Mahal pag gabi.
Nakapunta ka na doon, Mahal?
Doon sila mahal niya.
Opo, inabot po kami ng gabi doon. Nag-ano po kami doon.
Ako'y pupunta at magagala. At gawa ng hindi pa ako doon nakakagala. Ayaw ko man talagang nagmamaynila.
Maganda po, tas marami pong ano, pwedeng kainan.
Saka isa pa ay doon kinulong at namatay si Nakar. Saka si Dr. Ceres na doon din kinulong. Ay gusto ko mapunta-puntahan, hindi naman ako pumupunta.
So sa next vlog natin ay pupunta tayo doon.
Next vlog natin mapapanood Yeah. Kuha pa kayo ha.
Sa ngayon po ay yan, kadadating lang po namin dito sa dorm po nila Kim at Mahal.
At ipasalubong namin sa iyo. Sa inyo. Oo. Hindi na mahal.
<laughs> Maganda itong dorm nila, hani, nakaka-relax.
Oo.
Malinis pati, maimpis.
Malinis. Pag ganito ang daw kay baka laging takbuhan, di ba?
<laughs> Merienda muna.
Naalala ko yung kadang kay si Nico. Yung pinsan natin ngayon, pinsan namin. Adi na may mechanical engineer sa PUP. Tapos ay, ano kami sabay nung magbo-board ay, sabay na taon, 2017. Iya kami padamihan ng pag si mayroong kartolina, ako hindi papayag na wala ako.
<laughs> Hindi papadaig.
Oo, pag si nagdikit, ako magdidikit din.
<laughs>
Yeah.
Yeah, abay baka sinamahal sa susunod ay padamihan na din dito.
<laughs> Padamihan, hindi pwedeng mapahuli.
<laughs> Baka mamaya hanggang doon pati may doon.
Doon pati sa CR, sa pintuan niya.
Recite, bago papasok, Baby Kim sa kamahan, recite three formula. Yeah, before you enter.
Iyo.
<laughs> Yeah, ganyan. Magre-recite ka. Bago ka papasok ng ano, padamihan.
Kain lang.
Kain lang kayo.
Ayan mga kadilag, at kami po ay magpapahinga lang, tapos mamaya po ay magre-ready na din dahil yun nga po, pupunta po kami sa Intramuros.
Intramuros at medyo magagala dahil first time ko nga po doon mga kadilag. So, sa susunod po na vlog niyo mapapanood. At parang may nagpapa-shoutout sa ating kadilag.
Oo. So, shout out po kay Ma'am Mercy Geling. Ayan. Salamat po sa palagi pong panonood sa amin pong vlog. Ganon din po sa pagsuporta sa amin pong YouTube channel.
Yeah, thank you po, Ma'am Mercy Geling.
Thank you po. At yan mga kadilag, bali hanggang dito na lamang po ang aming vlog. Maraming salamat po sa inyong panonood.
Sana po ay nag-enjoy kayo. And please don't forget to like and subscribe. Bye-bye!
Bye-bye!